Ito na yung ano, totally renovate ano. Ayan o. So, ang mga nagbago dito, ito. Yung mga pader dito, tsaka ito. Dito, dito dati yung ano, yung pinto na to. So, ayan, nagpipintura na rin. At ang daming giniba. Tapos itong pinto, ah, pinto ng C R na nakatapat sa pinto ng front door. Siyempre, gigibain natin yan. Ayan, at nasimentohan na rin. Dito natin nilagay sa ito. Ayan, sa gilid. So, dito na magiging pintuan. Hindi na nakatapat doon sa front door tulad dati. Pati yung ginawa dito nila na ano, na lavatory. So, napakalaking ano nun, sagabal sa atin nun. Kaya ano. Tapos, gumawa sila ng C R noon, pero walang singawan. So, ngayon, may singawan na ngayon. Ayan o. Lalagyan na natin ng, ano yan? Exhaust fan, na. Ayan. So, medyo malaki-laki na yung pinagbago nito. Pero yung hagdan pa. Ito, yung hagdan. Hindi pa masyadong ano to dahil malalaki yung hakbang nito. Shoutout sa gumawa nito. Ninong pamanding kita. Shoutout sa'yo. Ah, thank you sa paggawa mo nito ha. Ang haba ng paa mo, para kang giraffe. Ayan oh. Tingnan mo yung hakbang oh. Ewan ko kung niloloko nyo lang ako o ano eh. Pero tingnan nyo, yung ginawa nyo dito. Ayan oh. Dito ayos pa eh. Tapos dito, wala na. Ang haba na ng hakbang oh. Ang tataas oh. Kaya nakakaano, nakakadala magpagawa trippers ng ano, ng bahay, lalo na pagka una pa lang niloko ka, talaga madadala ka. Lalo na first time mo yon, <laughs> sobrang madadala ka. Pati yung mga ano dito, yung mga wire dati na instead dito na nakakabit yung ano, yung breaker na yan or yung ano na yan. Dapat dyan nakakabit talaga yan, pero dito pa kinabit sa wall dito. So ang daming ano niyan, ayan oh, mga sapot-sapot. Kung tawagin nila sapot-sapot yan, trippers, dahil parang Spider-Man yung gumawa rito ng ano, electric, electrical. Ito, yan, naitago na yung mga ano dito, oh, yung mga electrical. Dati, lawit-lawit yan, sobrang lawit-lawit yan dito. Ayan, oh, tapos yung mga saksakan at pindutan, hindi angkop sa ano, sa taas at ano, wala sa mga ano lugar. So ito, okay na yung mga pindutan at saka yung mga saksakan. Tapos ito, ewan ko kung may ano pa to, may tatago kasi baka ganun na lang ano, ano yun?
Molding. So molding. So marami akong pinagawa ulit dito. Totally ano talaga to? Ah, renovation, trippers. Sobrang sakit sa u- sa ulo. Grabe oh.
Overhaul.
Over. <laughs> Ano, motor? <laughs> Kaya pag pinagkatiwalaan kayo, huwag niyo aabusuhin para makaulit pa kayo at pagkatiwalaan pa rin kayo ng mga taong nagtiwala sa inyo.